Tao po, Batang Negosyante.
Hello po, sir.
Uy, kamusta ka?
Okay lang naman po, sir. Ikaw po ba, kamusta?
Eh, mukhang maingay dyan sa loob nyo ah.
Opo, sir. Kasi po, birthday po ngayon ng kapatid ko.
Ah, sasauli ko lang sana tong apron eh. Uy, grabe ang dami ng handa sa inyo, Batang Negosyante ah. <laughs> Anong mayroon dyan?
Kasi po, sir, birthday po ngayon ng kapatid ko.
Grabe ah, ang daming pagkain, Batang Negosyante ah.
Kain na po kayo, sir.
Ay, hindi na, hindi na.
Sige na po, sir. Kain na po Di ba po, sir, sabi ko sa'yo na lang po yan?
Isasauli ko lang sana to sa'yo eh. Hindi, isasauli ko, papasok ko na dyan.
Sige na po, sir na.
<laughs> Isasauli ko na. Pasok na dyan.
Sa'yo na po.
Ah?
Sa inyo na po yan kasi po bigay ko na po yan sa...
Ah, okay. Sige, sige. Akin na lang talaga to?
Apa. Sir, kain na po kayo dito.
Ha?
Kain na po kayo dito. Huwag na po kayo, sir, mahiya. Kain na po kayo.
Hindi na, Batang Negosyante. Eh, Okay lang.
Sige na po. Kain na po kayo, sir.
Kaya naman eh.
Huwag na po kayo mahiya, sir. Kain na po kayo.
Sige na, Batang Negosyante ah. Salamat na lang.
O, sige po, sir. Wait lang po. Sir, tataas po muna. Upo lang po muna kayo dyan, sir. At aakyat po muna ako.
Ah, sige, sige, sige. Sarap naman ng handa nito ba?
Hello po, sir. Kala ko po ba ayaw niyo?
Ikaw naman kasi napakamapilit mo kanina eh. Ang sarap pala ng handa niyo eh.
Sige na po, sir. Kain ka na po.
Sarap. Ang sarap ng Bicol Express ah.
<laughs>